Oh, boss. Sabi niya.
Yawa.
Kamandag!
Kamandag!
Yan po daw nakakita ng cobra. Ayan,
Yan ako, yan, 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 yan.
Ay, kita.
Mo. O, tara, tayo, makanyan.
Tara, kita tayo, ano?
Yan niya.
Tara, kung saan mo nakita, doon natin punta. Baka may, ano dyan, baka may ilong ba.
Yan. Yan po ini.
Ah, dito mo lang siya nakita, kuya.
Oo. Ini ko lang kining makanini.
Oh, yo, yo, oh.
Tambi yang ilan yang kanak keni.
Lumapad. Oo. Tumayo siya, no?
Oh, tapos ginala niya makanyan karin. Hanggang keto. Dapat minta aku makanyan karin. Paninayan keng wal keto. E, nulwal keni, oh. Tiya keni.
Tinignan namin, boss, lang kami dito, no?
Ay, ito, may kahit eh. Puta,
wala siyang ano dito eh. Wala siyang pupuntahan dito eh. Wala siyang tataguan dito.
Yan. Yan, kanya magbantay, keni. Ini, keni, ini, keni, mga.
So, kuya, patag lang yan. Walang, kahit na apakan mo yan, walang kamot yan. Yan.
Keni ko, keni ko, yan. Keni, keni, paninayan keng wal. E, balu, pota kaya tayo nito, keni makanyan. Pero keto, pati busbus keto eh. May naitsa naman yung kanyang kahit ito.
Malawak po yung ano, yung farm ni Mayora. Pero kuya, dun tayo, walang butas dyan. Dapat sayang mo, kuya, dapat sinundan mo na.
Wala, oo.
Sinusundan mo gano'n, no?
Yung mga karubag ko. Pinaus ko, pinaus ko rin ang pagkikita ng pasay, lalo.
Kung saan ang kakay mo ito, kampuan?
Na?
Siya batang kene.
Wa pin e, pasabat ya pin keni po karin. O, siyempre, lalong dere nga biro.
Cobra.
Bamban. Bamban.
Ay, bisa kaya ka. Bisa kaya ka. Ay, di balik ko. Ay, dahil. Kakobya tara siguro.
Karin, kita mo yung abogado.
Ay, nakapalitan niya, boss.
Yan ba niya subukan ba yung kapag namin?
Dito meron Mike, maragul pa kanina. Yung kita, maros bitis. Maros kang bitis eh.
Ikit niya pangambuang.
Oh. Ano niya, ano niya, ano niya, sige,
Ay, manikwa.
Ano niya ba?
Mintaya kung game ini ang kabila.
Oh, kaya niya, tinyara danong rin.
Aliwa kaya yapin mu rin ita, puta sinaksak ya mu kanita kaya kay.
Ali, malambat niya po ata, kaya may pabulong to. Bago po to.
Wala naman po. Lupi.
Lamang pila karat.
Bakal, bakal.
Karatang plywood ko, Jap, nga sidat.
Kaya mo, paglako yung bakal-bakal ini, may akin diyan kini. Wa kasi, magpesto ya bas talaga ken simula na eh.
Ya, balik na na, boss.
Wa.
Yung Pampanga makadwa la pa. Pag working hours daw. Mag-umpisa na ako alas 3 doon. Shoot na shoot. Sabi ko,
Sika na kantayan eh.
Nasiga na. Yan, maglang patag eh. Balo po ta pinatag niya.
Tara.
Ilang, ang dami gagawin kasi.
Ano yan?
Ano, lang siya ko sana, batas sila siya.
Pero atin yung patag yung bungad niya.
Ano? Oh, pwede yata rin po yun.
Yung butas eh, parang din karagama lang. Tsaka drainage yata yun.
Yan, pumunta salamin, ah.
Ano?
Salamin, ah. Pwede talaga ba? May mga sinasilip yata ng dulo ka rin.
Ah, dapat salamin.
Oo, oo. Kaya luwalas na siya, bata.
Yung salamin, boss? Meron kaming salamin basag doon.
Opo, yung maliit. Ay, kailangan na?
Oo, okay.
Okay.
Kailangan?
Opo, yung maliit lang po.
Paramihin mo na dito. <laughs> Ayan, yung palagi sa kain. Sarado naman yung drainage niya, wala namang butas niya.
Wala yun.
Bakas sa ten.
Wala yun.
Alam mo rin bakas?
Wala. Wala yun. Tara. Tara. Tara, ilan tayo kitang kaya? Kitang
Pero nung agad da kung pitalan, napun, gain. Subaybayan yun.
Kaya. Yan, yan ito.
3-4 pala yan.
Ano?
Ay,
Ginala ito. Pero kaya datang na yan, tino magdudugings.
Hindi, tingubingan kita. Tingubingan kitang. Saka sabi ku, may nakikita ku pung bala karin e. Yaku mu balu pu Yaku pu balu nung bala yang kobra ing iyo keta.
Ini marmlano kaya rin.
Mina lang bala keta e.
Yan, keni, atin mu naman lukib-lukib.
Ano po niya nun? Sino ginarang niya sino?
Na?
Sino ginarang pang diyon e?
Yan. Ay, abot at siya ke.
Ke baka.
Oo. Puto, kinan niya niya. Puto, kinan niya niya, keni.
Keni, keni. Lalo, hindi pala lalam e.
Ay, sinobra na pala.
Pero wala ka sasabihin na bakas ken, ha?
Wala po, wala po. Hindi makakain pa si Mati. Sige, sige, ayan na. Ano, kaibigan?
Na?
Mga idol, andito yung cobra.
Ay, salamat.
<laughs> Ha? Naamoy na natin.
Iba talaga yung kamandager.
Ore,
kaya wala pa akong sinasabi ba kasi nahulog yung mga ano, boss, eh. Pero ngayon, ayan, oh.
Malaki, malaki.
Malaki yung cobra, kuya. Titigan mo mabuti, mabuti itong cobra na to. Kung yung nakita mo, ito na.
Yan na yan.
Oh, sige. Yan yung bakal natin. Titigan mo mabuti, kuya.
Abaw na Abaw na yung kuya.
Ay, ate, lalabas dyan.
Alin?
Kuya.
Lalabas dyan.
Hindi.
Dulo.
Luwagan lang natin yung butas.
May butas doon sa dulo doon, oh.
Para
makita, kita, keni ka, keni ka.
Ako rin ko.
Ito yan, ito yan, yung cobra.
Oh, ako yan, oh.
Ayan. Titigan mo, kuya. Ay, kuya, kung ito yung cobra yung ano, nakita mo.
Yan, ayan.
Ay. Ay, sige, i-expose mo lang, hayaan mo para makita nila na hindi naman nakakatakot yan.
Eh, ito na, duwala yata.
Puti-puti.
Bayan looking.
Ako na kaya. Kita ang kahit kita, ako na eh.
Atras ka na ng
Atras ka ng konti, Pial. Ito na, dito na. Ito na yung cobra. Ito na siya.
Pang mayak.
Kuya, titigan mo, mabuti. Kung ito na yung ano, wala naman butas na iba yan.
Oh, gilid lang ng ano yan.
Sa gilid lang ng ano yan.
Wala nang pupunta.
Haba na.
Oo nga, bakit ang haba? Dalawa eh.
Hindi, isa lang. Hindi, isa lang.
Ay,
Isa lang ba?
Isa lang, ayun.
Ay, karagul na.
Sabi ko, Paul.
Oh, boss.
Atin yan. Dalawa.
Oh, kuya. Ito na yung nakita mo. Oh, yan, mga idol.
Naman.
Ka masyado na yung close na.
Iko, iko,
Wala. Ay, oh, yan.
ay, Ah, puno.
Oh, naman, haba na.
Ay, ay. Sabi mo.
Eh, bakit tayo kang kay Mayor?
Pero yan siguro, aparte po sa keto.
Pati kaya, chi. Sige ba?
Siyempre.
Sige, buhatan niya ako kanina.
Oh, sige.
Yapin, kana nung wala sa kung wala yung kurin. Siguro tang keto.
Yan. Yeah.
Dali mo doon sa ano, doon sa maluwang para.
Ay, koy. Ya, ikwada na, koy.
Ako na, sige,
Anya, kita mo, oh.
Kita, Jeff, kita maluwang, kita maluwang.
Ako rin yung nalang dano.
Ito.
Di pa kaya yun.
Nya, kening kita pa din. Kening pula ni.
Wow. Kita maluwang, kita patag, patag.
Ay, nakapatid niya. Na niya, oh. Nya, pa ngayon din.
Yan, makanyan niya mo yan, oh.
Ha?
Oh.
Buhatin. Ano na? Na?
Good, ano mo?
Na? Ha? Ano? Na?
Good! Ano yan? Ito na!
Buha, sige.
Kita mo, nagtatakbo ka, nagsisigaw ka. <laughs> Hindi naman siya nanunugod, oh.
Sige, na lang kaya bigyan ken.
Na? Yan, yan yung makuya, makanyan, kinan yan nyo.
Yan.
Ha? Oo, eh, maragol.
Ayun po, mga idol, at hindi po tayo nabigo.
Mga idol, yan, naamoy ni
Yan, yan, nakita na lang ako namatay.
Bakas po ang tinitingnan.
Tignan lang ako namatay niya, no?
Sabi ko na po, may bakas po yung ano doon, butas.
Ha?
Kaya,
Na? Apin yan, di tak na may tuktok na akong kanding.
Yan pala rin mga sampalok eh, babantayan na lang.
Ay, te.
Kasi naubos yung bunga ng sampalok eh. Binabantayan.
Pero nung e mana sakit eh, na kaya.
Eh, bisan tig.
Eh, may pasakitan yan.
Kakagatin ka niyan pagka naapakan mo siya.
Ayan,
Oo. Margulit ang ikuha ko napon. Napon. Napon mo po, aten.
Yung kay po, yung mago.
Yan.
Pati na kaya dyan.
Yan, napon mo, napon na, nyapin bintana kaya ni Denny, te, pakaide.
Anapon.
Oo.
Nakita ni Kuya doon.
Oo.
Siguro gusto na ako uminom kasi nagpatubig siya or naghanap ng ano, pagkain.
Tubig.
Si Map, yung tatake na.
Hindi pa siya kitang bato kay sorry ka kay mo
Nagtago lang, no?
Nagtago lang sa dito. Ares din siya din.
Yan, no? Kanya na ako na.
Ko lang.
Lalaban yan eh.
Wow! Napo alin, hindi lang niya mo yan. Tuktok na ako na ako.
Lagay na natin.
Okay, ito. Ito yan, Koy.
Pangil.
Yan mga idol. Kobrang nakita ni Kuya, nakuha na ni Kamandag. Sige, tara.
May pakit kaya pangil.
Papakita natin yung pangil, sige.
Nasaan yung ano?
Ayan, May sugat siya.
Ayun.
Sugat? Bakit may sugat? Hindi, sa ano eh.
May galo siya.
Ay,
Pangil.
Naalis na ng ano, pangil. Yung kamandag, oh. Ay, Ay.
Ay, puta.
Kamandag.
Sinulpitata.
Kamandag ka?
Kamandag po.
Ako pete ni
Yan, salamat kami kila Kuya, hindi tayo iniwanan sa paghanap ng cobra. Yan. Tumae pa sa ano, sa takot. Yan.
Wala na kayong kasama.
Tumae sa takot.
Sila huli na takot.
Wala na kayang kasama yung boss.
Ay, hindi po tayo sure na may kasama po dito yan. Pero hindi po tayo sure kung nandyan po.
Dito sa lungga kanina doon, wala na kaya.
Wala na po yun. Hindi po mawawalan ng cobra dyan. Sa farm ni Mayora.
Babae,
Yan, Mayora!
Ay, di mo, yan.
Cobra sa farm mo, nakuha na namin.
Yan yung lubingan. Ikaw nang kay Mike.
<laughs>
O kanya ko yan, eh, gagalo. Pakanya niya kako eh. O niyang kinan niya eh, makone. Katagong minay-minay, kung ano secret kaya ka rin. Anto lang ko di kon Dodong. O Dodong, lubingan! Ako, gulisak na ako, gulisak na ako. Eh, dako si kaso brado. Yung kukuha ko itang kay, itang pangay danong, itang boss. O, eh.
Cobra, manipakan, walang cobra.
Kuya, totoo ba yung nakuha natin o hindi?
Oo, yan.
Kuya, totoo ba yung nakuha natin?
Ah, totoo.
Oo.
Siyempre, muntik na lang ako namatay dyan.
Baka galing sa bag mo yan. Baka galing sa bag mo. Ay, basa. Ano niya basa?
Ha? Buri niya pangakit.
Boy, nya, boy! Ikuha ko, eh. Ayan, oh. Ayan. Wow. Kita, kitang keto.
Pero apin makanya kulay.
Wow, makanyan niya.
Apin na siguro ko ini.
Boy, apin.
Wow, eh, matagal na ako pati nini.
E naman kasi da, e naman kasi da.
Pagkuha mo niya po, tapos.
May liliya yan, may ninto niya, may, ayan, kita mo yun.
Lalaban niya po.
Anong parang kanya pang kamandagan?
Na?
Oh, nakarang na kamandag.
Oo, karang na.
Yan, wala kita metong yan, yan, metong yan.
Inya pang ibang kanya?
At niya ko, eh. At niya ba?
Kaya pin menagal kaya kaya? Wow, kanya niya na po. Yo, inan niya niyo.
Inan niya ba?
Wow, inan niya kanaku. Sana.
Babalan na ka, babalan na ka.
Yan, gantos kita niya niya kanaku na. Ha? Inan niya niya na.
Buhay niya tinataya para lang mailigtas ang buhay na hindi kanya. Kamandag, tanging tao niya lamang, tibay ng loob at lakas ng kalooban. Kaya di niya alintana kung ano man ang panganib na kanyang sasalubungin. Dahil meron siyang layunin na mailayo niya tayo sa mga panganib na laging nakaabang sa atin. Salamat sa iyo, Kamandag, dahil lagi kang nandyan para kami protektahan. Salamat sa iyo, Kamandag. Dapat ka lang pasalamatan, dapat kang saluduhan sa iyong kabayanihan, Kamandag. Salamat sa iyo.
Magyelo na ko po.
Yun po, mga idol, magpapauwi na po tayo pagkatapos po natin magmerienda ng lugaw. Maraming salamat po kay Mayora sa palugaw. Tapos ito, binigyan po tayo ng pagkain. Sama po natin sila Boss Lar, saka po si Piolo, saka po si Ate Mocha. Yan po si Kuya. Oo. Ano, Kuya? Yun na po yung Yun na yung cobra.
Salamat, cobra. Ah. Salamat. Oh, thank you. Oh, yan.
Salamat po, Mayora.
Naano na yung pakiramdam ko.
Siyempre, ang epal. Hanggang sa susunod na kaepalan.
Kamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan, wala nang kawalan.
Kamandag!